Kamusta mga kaibigan? Ako si #WokwithLan at maligayang pagdating sa ating YouTube channel kung saan hinahalukay natin ang mga kwento sa likod ng viral moments na hinintay natin. Ngayon, pag-usapan natin ang isang bagay na nagpapakita ng tunay na puso ng isang anak at ng kanyang ina, ang viral na birthday greetings ni Mayor Vico Sotto kay Coney Reyes. Oo mga kaibigan, kahit sikat na mayor ng Pasig, si Vico ay isang mama's boy at hindi niya ito ikinakahiya. Pero bakit nga ba umiingay ang simpleng birthday post na ito? At ano ang mas malalim na kwento sa likod ng kanilang relasyon? Tara, samahan niyo ako sa ilang mga minuto ng kwento, tawa at aral. Okay, may emoji edit pa si Mayor ha, si Mayor Vico sa baby picture niya. Hindi ba't kakaiba yun para sa isang seryosong politiko? At pati si Coney sumali sa kulitan. Kaya naman kung gusto nyong malaman ang buong kwento, i-hit ang like button, i-subscribe at i-ring ang notification bell. Huwag kalimutang magpadala ng supers para suportahan ang content natin. Let's dive in. Vico's Instagram post, no? Talagang zoom in, emoji edit ang fan reactions. No? Kamakailan nag-post si Mayor Vico sa Instagram ng birthday greetings niya para sa kanyang ina, ang veteranang aktres na si Coney Reyes. Simple lang ang caption, "Happy birthday mama, love you." Pero mga kaibigan, hindi lang yan ang umagaw ng atensyon. Kasama ng mensahe, may throwback photo silang dalawa. Si Vico bilang cute na cute na baby, pero nilagyan niya ng emoji. Imagine niyo ha, isang mayor na kilala sa seryosong trabaho sa Pasig, biglang nag-emoji sa sariling baby picture. Ano ba yan? Vico, nagpapakyut ka ba o nagpapatawa? Pero seryoso ha, ang edit na ito ay nagpasiklab ng tawa sa mga netizens. Pati si Coney sumali sa kulitan sa comment section. Aha, ano ba yan? Love you, son. Thank you for your birthday prayers for me this morning. Kita nyo, kahit sa digital age, ang lambing ng mag-ina, hindi nawawala. Pero teka, bakit nga ba ganito kalakas ang impact ng post na ito? Ha, hindi lang ito tungkol sa emoji o sa throwback photo. Ito ay tungkol sa isang relasyon na hinahangaan ng marami, isang anak na hindi nahihiyang ipakita ang pagmamahal sa kanyang ina kahit nasa mata ng publiko. Sa isang bansang tulad ng Pilipinas, kung saan mataas ang pagpapahalaga sa pamilya, ang ganitong publiko at simpleng pagpapakita ng pagmamahal ay malaking bagay.
Si Vico bilang isang politiko ay madalas na inuhusgahan sa kanyang trabaho mula sa urban planning ng Pasig hanggang sa kanyang anti-corruption stance. Pero sa post nito, ipinakita niya ang kanyang human side. Sa pananaw ng komunikasyon, ito isang estratehiya rin, hindi lang sa mayor, hindi lang siya mayor, siya rin ay anak, isang tao na may emosyon, pero intentional ba ito o natural lang? Natural lang yan. Iyan ang pag-aaralan natin mamaya. No? Kung na-touch kayo sa kwento, i-drop sa comment section kung ano ang paborito niyong mother-son moment. At huwag kalimutang mag-supers para maipagpatuloy natin ang ganitong content. Ngayon, kilalanin natin ang mag-ina sa likod ng mga viral post. Kung nakita niyo na, si Vico Sotto, anak ng veteraning aktres na si Coney Reyes at ng comedy icon na si Vic Sotto. Pero bago si Vico, may dalawang pang anak si Coney mula sa kanyang unang kasal kay basketball player Larry Mumar, sina LA at Carla. Kaya naman si Vico ang bunso, ang baby boy ni Coney. At kita naman natin, kahit mayor na, bunso pa rin sa puso ng nanay niya. Ang relasyon nila ay hindi lang pang showbiz o pang social media. Mula pagkabata, no, si Vico at Coney ay magkasama sa maraming alaala. Halimbawa, nung bata pa si Vico, madalas silang mag-travel. Isa sa mga iconic na larawan nila ay ang Great Wall of China. Si Coney, elegante at puno ng buhay, at si Vico naman, seryoso. Kahit bata pa, parang kahit noon pa, may leadership aura na si Mayor, di ba? Pero sa likod ng seryosong mukha, may kwento ng pagmamahal. Si Coney ang madalas na kasama ni Vico sa mga event bilang kanyang date. At nang magkaroon si Vico ng knee surgery, si Coney ang nasa tabi niya. Isang kwento na hinintay natin. Noong teenager si Vico, may mga throwback photo siyang ibinabahagi online na puno ng kulitan. Halimbawa, may isang larawan kung saan awkward na awkward ang post niya. Parang yung tipong pinipilit siyang magpa-picture ng nanay niya. Pero kahit awkward, kita mo ang pagmamahal at yung seryosong mukha ni Vico kahit bata pa. Parang sinasabi na, "Ma, pagod na ako mag-post." Pero sa bawat larawan, may kwento ng isang ina na laging nandyan. <clears throat> Okay. At isang anak na hindi nahihiyang ipakita ng kanyang lambing. Sa konteksto ng kulturang Pilipino, ang closeness nila ay hindi lang personal. Ito ay isang representasyon ng ating mga halaga. Pero tingnan natin ito ng mas malalim na lente. Si Vico ay isang public figure na nag-navigate sa mundo ng showbiz at pulitika. Ang kanyang pagiging mama's boy ay maaaring tignan bilang isang paraan upang manatiling grounded sa isang industriya na puno ng iskandalo at kontrobersiya. Ang pagpapakita ng tunay na emosyon ay isang lakas, hindi kahinaan. Pero may tanong, ginagamit ba ni Vico ang kanyang personal na kwento upang palakasin ang kanyang public image? O ito ba ay simpleng pagpapakita ng tunay na sarili? Iyan ang ating susuriin sa susunod.
Ano sa palagay niyo, mga kaibigan? Strategic ba ang pagpa-post ni Vico o pure lang ang pagmamahal? I-share sa comments at magpadala ng supers para suportahan ang ating deep dive. Ha? Ngayon, pag-usapan natin ang mas malalim na aspeto ng kwentong ito. Si Vico Sotto ay hindi lang anak ni Coney Reyes, siya rin ang mayor ng Pasig, isang lungsod na hinintay natin sa kanyang mga reforma. Kilala si Vico sa kanyang transparent at anti-corruption stance. Pero sa kabila ng kanyang seryosong imahe, bakit mahalaga ang mga ganitong personal na sandali tulad ng birthday post? Sa psikolohiya ng publiko, ang mga politiko na nagpapakita ng kanilang human side ay mas madaling nakakonekta sa masa. Si Vico sa kanyang simpleng birthday greetings ay nagpapakita na siya ay hindi lamang isang opisyal, siya ay anak, may pamilya at may emosyon. Sa isang bansang tulad ng Pilipinas, kung saan ang pamilya ay sentro ng lipunan, ang ganitong kilos ay nagdudulot ng tiwala. Pero may critical na tanong, gaano kalaki ang papel ng social media sa paghubog ng imahe ni Vico? Ang kanyang mga post ba ay bahagi ng isang maingat na PR strategy o talagang natural lang siya? Isipin niyo ito, si Vico ay anak ng dalawang icon, ha? Si Coney, isang respetadong aktres, at si Vic Sotto, isang comedy legend. Pero sa kabila ng kanyang showbiz roots, pinili niya ang pulitika, isang larangan na madalas ay puno ng dumi. Ang kanyang pagiging malapit kay Coney ay parang isang anchor, isang paalala na kahit gaano kalaki ang kanyang responsibilidad, may ina siyang laging nandyan. At si Coney, ha, sa kabila ng kanyang showbiz commitments, aktibo rin siya sa kanilang simbahan, at si Vico ay sumusunod sa yapak niya. Ang kanilang shared faith ay isa pang layer ng kanilang closeness. Pero aminin natin, ang emoji edit sa baby picture. Parang sinasabi ni Vico, "Ma, ikaw lang ang nakakapagpapakyut sa akin kahit mayor na ako." <laughs> At si Coney, ang kanyang reply, parang anak ha, kahit mag-emoji ka, ikaw pa rin ang bunso ko. Ang kulitan nila, no, ay parang pelikulang pinapanood natin. May drama, may comedy, at may puso. Kung naaliw kayo sa kwento, i-hit ang like button at i-share ang video. Magpadala rin ng supers para sa mas maraming ganito pang content. Ngayon, tignan natin ang mas malaking larawan. Ang viral na birthday post ni Vico ay hindi lang tungkol sa isang anak na nagpapasalamat sa kanyang ina. Ito ay tungkol sa kung paano natin hinintay ang tunay na koneksyon sa mga hinintay natin. Mga hinintay natin sa pamilya, sa pamahalaan, sa lipunan. Si Vico at Coney ay representasyon ng isang Pilipinong halaga. Ang pamilya ay laging una kahit gaano kaabala o sikat.
Pero huwag tayong maging bulag sa katotohanan. Bilang isang politiko, bawat galaw ni Vico ay sinusuri. Ang kanyang social media presence ay maingat na hinintay ng publiko mula sa kanyang mga proyekto sa Pasig hanggang sa kanyang personal na buhay. Ang birthday post na ito, kahit gaano kasimple, ay nagdudulot ng diskusyon. Paano ba natin hinintay ang ating mga leader? Gusto natin silang seryoso, pero gusto rin natin silang relatable. Si Vico ay nagbabalanse sa dalawang mundong ito at ang kanyang relasyon kay Coney ay isang mahalagang bahagi nito. Sa huli, ang kwento ni Vico at Coney ay isang paalala. Kahit gaano ka kaabala, kahit gaano kalaki ang responsibilidad mo, ang pagmamahal sa pamilya ay hindi nawawala. Ang emoji sa baby picture, ito'y simbolo ng kanyang pagiging totoo. Ang reply ni Coney, ito'y simbolo ng pagmamahal na walang kondisyon. At ang reaksyon ng publiko, ito'y simbolo na hinintay natin ang mga leader na may puso. Kaya naman, mga kaibigan, kung na-inspire kayo sa kwento ni Vico at Coney, i-hit ang subscribe button, i-like at i-share ang video na ito, i-drop sa comment section ha, kung ano ang paborito ninyong mother-son moment at magpadala ng supers para suportahan ang ating channel. Salamat sa panonood at hanggang sa susunod na kwento. At iyan ha, ang kwento ng viral na birthday greetings ni Vico Sotto kay Coney Reyes. Mula sa throwback photos hanggang sa emoji edit, napatunayan natin ang pagmamahal ng mag-ina ay laging hinintay natin. Salamat sa inyong ilang mga minuto, mga kaibigan. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-comment. Kung may supers kayo, isend nyo na yan para mas marami pang kwento ang maibahagi natin. Ako si #WokwithLan at ito ang ating channel kung saan ang bawat kwento ay hinintay natin. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na video.